Opo. Yung Gcash.
Po? Ah, meron po.
Ah. five hundred lang.
Mm, doon po ba ulit sa number niyo?
Ah, sa number ko.
Okay po.
Ah. Number ko.
Okay na po.
Magkano charge nun?
fifty lang po.
fifty, ang mahal naman.
Ganun talaga, kuya. Nasa probinsya tayo.
Mahal, nanalo lang ako nung nakaraan, fifty na ngayon. Di! Ano lang yan? Yung sukli. Sa'yo na lang.
Ay!
Di! Sa'yo na lang.
Hindi po, kuya. Palagi na lang po sa akin yung sukli.
Hindi, sa'yo na lang. Mag-chowking ka.
Ay!
Pan-chowking mo yan.
Shala!
Salamat.
<laughs> Lahat ng fast food ata rito, kuya.
Salamat.
Ang kulit nun.
Ikaw po.
Yes po.
Ay, Glay.
Po?
Ah, eh, <laughs> nandiyan ka na pala.
Dito lang ako, kuya.
<laughs> Nasulo kasi ako sa araw eh.
<laughs>
Nag-Gcash ulit, talo na naman ako eh. Muntik na ako maka-scatter.
Ah, kuya, mas lamang pa ang talo kaysa sa panalo.
Hindi, ma- malapit na malapit na eh. Ano na, nagdalawa na, nag lumampas.
Ay, yan tayo, kuya eh.
Lumampas. Uh, ano na ako, ano? Hmm. Ano?
Magkano po ulit?
Oh, lakihan ko na. one five, one five.
One five po, okay.
one five.
Kabisado ko na number mo, kuya, kakapa-Gcash mo.
Oo, one five. one five. Ano eh, malapit na ako manalo eh.
Okay na po.
Hmm. Ah.
Ah, wait lang po, kuha lang po panukli.
Hindi, hindi, huwag, huwag, huwag ko na kumuha pa na. Ano na, sa'yo, sa'yo na lang. Sa'yo na lang. Hindi pa naman, limandaan lang naman yung natalo kanina sa akin eh. Kaya yan.
Ay, hindi po.
Hmm. Hindi, sa'yo na lang. Si, si nanay mo andyan?
Ah, uh, andyan po. Wait, wait, wait.
Ay, huwag, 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 huwag na, huwag mo tawagin si nanay mo. Huwag mo tawagin si nanay mo. Ay, grabe ka naman, tawagin pa si nanay mo. Huwag mo tawagin si nanay mo.
Hindi, wala naman po siyang ginagawa.
Hmm. Hindi, wala. Huwag, huwag mo tawagin. Huwag mo tawagin si nanay mo. Ha? Huwag mo tawagin si nanay mo.
Bakit?
Yung sukli, pang ano mo yan, ha? Magkano ka, bili ka ng pang polvo, lipstick, ganun yung mga yung sukli, pang paganda mo. Ha? Ah, salamat. Maalis na ako, sana manalo na ako.
Salamat po.
Oh, muntik na ako maka-scatter eh.
<laughs>
Ah, pag, na, pag nanalo ako, bigyan kita. Ha? Ng balato.
Ilang beses, ilang beses na muntik na yan, kuya.
Ah, salamat.
Oh!
Ta, talo ako eh. May laman pa Gcash mo?
Meron pa naman po.
Pa, pa, ano? Pa Gcash nga. Talo. Ah, malas na malas talaga ako eh.
Sino, kuya? Times. Alam mo, kuya, paubos na paubos na yung damit mo. <laughs>
Ito, oh. Doon, doon lang sa number ko.
Ah, okay po. Magkano po ba?
Ano lang? Ah, uh, two five. Hmm.
Super Ace kasi yung nilalaro ko. Sa scatter.
Okay po.
Hindi ka ba naglalaro nun?
Ay, hindi po. Sugal po yun.
Hmm.
Ayaw ni mama ng gano'n.
Ah, so, di, libangan ko lang naman yun. Libangan ko lang, oh. Bayad ko, oh. Ito lang. Si, si nanay mo andyan?
Opo.
Ha? Eh, hindi ba umalis si nanay mo?
Hindi naman po.
Lagi, lagi, lagi lang sa loob ng bahay si nanay mo?
Opo, wait lang.
Ay, huwag mo tawagin, huwag mo tawagin.
Nay! Hindi, andiyan.
Tinatanong.
Wala po siyang ginagawa ngayon.
Kaya, eh, kay, kailan siya mamamalengke?
Um, kakapalengke niya lang po nung nakaraan eh.
Ah, kapalengke lang?
Opo.
Hmm. Yung, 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 si nanay, si nanay mo yan eh. Yung, yung sukli sa'yo na lang ha.
Ay,
Sa, sa, sa'yo lang. Pa, dag, dag, dag.
baka pagalitan na po ako ni nanay.
Bili ka ng t-shirt, pan t-shirt. Kasihan yung sukli. Ha? Salamat. Si nanay. Na. Eh, si, si nanay mo ba yung malago ang buhok?
Opo. Wait po, tawagin.
Hmm? Hindi, huwag lang.
Hindi, para makita niyo po.
Salamat, salamat. Nasend, nasend ko na ba?
Opo.
Ah, salamat. Salamat.
Salamat po.
Yay!
Um, po!
Uh, pakicheck sa cellphone mo. Nag-send ako sa GCash.
Opo nga po, may nag-send nga pong anim na libo.
Ah, Porto. Ano na libo?
Opo.
Di, four thousand lang yung sa akin dyan eh.
Ah, baka sa iba po ito.
four thousand lang yung sa akin dyan. Pakicheck mo, paki-double. four thousand lang, hindi sa akin yung anim na libo.
Okay.
four thousand lang.
Ah, ito po, kakasend lang.
Ah, pa, kasot ako.
Oh, sige po.
Magkano charge nun?
Hmm, tanungin ko lang po si nanay.
Ay, huwag na, huwag na, huwag na. Ah, di ba? Apat na libo yon?
Opo.
Bigyan mo lang ako ng dalawang libo. Dalawang.
Ay, hindi po masyado po malaki.
Hindi. Pabalato ko sa'yo yun.
Ay,
Balato ko sa'yo. Dalawang libo lang bigyan mo sa akin.
hindi po, nakakahiya na po.
Hindi. Si nanay mo, andyan ba?
Wait, wait po.
Ba nandyan? Huwag mo, huwag mong tawagin, huwag mong tawagin. Dalawang libo na lang bigay mo sa akin.
Hindi, alam ko po nasa, magkano lang po ang charge doon.
Hindi. Dal, dal, hindi, huwag, huwag mong tanong si nanay.
Tatanungin ko po muna si nanay.
Yung charge, okay na yun. Basta apat na libo yan. Dalawang libo lang cash out mo. Pabalato ko sa iyo, dalawang libo.
Oh, sige po. Ito po.
Dalawang libo na lang. Pabalato ko na sa iyo. Pabalato ko sa iyo. Kasi panalo naman ako eh. Nakachamba kasi ako doon sa scatter. Oh. Sunod-sunod ang bigay. Ganda.
Mm.
Oh, sunod-sunod. Pag, pagpindot ko. Hmm, dire-diretso. Ah, tuwan-tuwa ako eh.
Eh, mas malaki pa ang talo mo, kuya.
<laughs> Na, natabig ko pa nga yung katabi ko paglalaro ko sa tuwa ko, naka, naka-scatter ako eh. Tapos ang ganda ng bigay niya, may, may ten spin. O dire-diretso, oh, ang ganda ng bagsak.
Oh, <laughs> naku, kuya.
Oh. Hindi, okay lang yun, yung talo, okay lang yun. Natural lang pag naglalaro yung talo. No, normal lang yun eh. Hmm, salamat, bye-bye. Balato ko na sa'yo ha.
Okay po. Salamat po!
Okay.